Sa nakaraang kwento natin ay pinagmamasdan ng magkasintahan ang pinakadelikadong tao kung mag-isa lang. At sa pagpapatuloy ng kwento, pinagmasdan lang sila ng ating bida habang nakikipagtalo ang estudyante. Hinawakan sa balikat ng isang lalaki ang may kasintahan na lalaki at sabi niya sa may kasintahan na lalaki na ayon sa kanilang napagkasunduan ay sila na ang bahala sa mga malalakas na kalaban at matataas ang Edeya rank. At sa kabila nito ay hindi nila sila sasaktan. Bigla namang inalis ng lalaking may kasintahan ang kamay ng lalaki sa kanyang balikat at tinanong niya kung paano naging mataas ang ranggo ng number three hundred. Nagalit naman ang lalaki at tinanong niya ang may kasintahan na lalaki na kung hindi ba niya alam na ang number three hundred na tinutukoy niya ay nangunguna sa lahat ng bawat pagsasanay nila sa gorilla. Bigla namang hinawakan ng babae ang kanyang kasintahan at tinanong niya ito kung bakit ba siya nanginginig. Dagdag pa niya na pagdating sa Edeya Combat ay mas malakas sila kumpara sa number three hundred. Bigla niya namang kinuha ang kamay ng kanyang kasintahan at tinanong niya na kung hindi ba niya nakita ang ginawa ng number three hundred noong nakaraang gabi. At dito hinawakan niya ang kamay ng kanyang kasintahan at sinabi niya na ang lalaking number three hundred ay masyadong delikado. Bigla naman silang tinawag ni Jin Sung at sinabi sa kanila na tama na ang pagsasayang ng oras at sumugod na sila. Palapit na sa kanila si Jin Sung at napagtanto naman ng lalaki na wala na siyang magagawa kaya't pinalabas niya na ang kanyang Edeya para umatake. Ang tawag naman sa Edeya ng lalaki ay the whip that grows with cunningness. Ibig sabihin ay nakadepende ang paglakas ng kanyang Edeya sa kung gaano siya katuso. Ang Edeya at overall combat ability rank naman nito ay parehong B minus. At lumalakas naman ang kanyang latigo sa pamamagitan ng pagsukat kung gaano kapreparado ang nagmamay-ari nito sa kahit anong sitwasyon. Bigla namang kinausap ni Jin Sung ang kanyang kanang kamay at tinanong niya ito na hindi niya sila papatayin. Nagtaka naman na may pagkatakot ang lalaki dahil nakita niyang kinakausap ni Jin Sung ang kanyang kamay. Bigla niya namang iwinasiwas ang kanyang latigo sa ating bida subalit inililihis lang niya ang bawat paghampas nito sa kanya. Bigla naman inactivate ni Jin Sung ang kanyang Edeya at tinanong niya ang lalaki kung ito lang ba ang lahat ng kanyang makakaya. Napangiti naman ng bahagya si Jin Sung ngunit napigilan niya naman ito. Nakahawak siya sa kanyang bibig at sinasalag lang niya ang bawat pag-atake ng latigo sa kanya. Nakita naman yun ng babae at hindi naman siya makapaniwala dahil sa kabila ng tindig ni Jin Sung ay madali lang niya nasasalag ang pag-atake ng kanyang baby. Nanghingi ng tulong ang lalaking may latigo sa kanyang mga kasamahan subalit tumanggi ang kanyang mga kasama dahil baka tamaan lang sila ng latigo niya. Hindi na masikmura ng principal ang kanyang nakikita sa baba dahil ang kalaban ni Jin Sung ay ang panglima sa pangkalahatan ng second year subalit ginagawa lang siya na parang laruan ni Jin Sung. Habang pinagmamasdan naman ni Juya si Jin Sung ay napahanga naman siya dahil ibang-iba si Jin Sung ngayon kumpara kahapon sa pagbasag niya ng malaking bato. At bumilib rin siya sa pagdidepensa ni Jin Sung laban sa latigo dahil napaka-perpekto nito.
Tiningnan ni Julia si An Sungho at nakita niya na wala man lang naging reaksyon si Sungho sa kanyang nakikita dahil inaasahan na ni Sungho na mangyayari ito. Balik ang eksena sa paglalaban ni na Jin Sung. Tinanong ng ating bida ang lalaki na tatayo na lang ba siya at gagamitin ang kanyang latigo. Kaya naman nagdesisyon na si Jin Sung na siya na ang sumugod sa lalaking may latigo. Nang papalapit na si Jin Sung sa lalaki ay agad naman pumagitna ang babae at sinabi niya na poprotektahan niya ang kanyang baby. Agad niya naman pinalabas ang kanyang Edeya na tinatawag naman na Barrier of Love. Meron itong Edeya rank na B plus at ang kanyang overall combat ability naman ay B minus. Lumalakas at tumitibay naman ito kapag meron siyang pinoprotektahan na mahalaga sa kanya. Pinigilan naman siya ng kanyang baby na lalaki subalit sinabi ng babae na ayos lang siya dahil ipapakita niya ang kapangyarihan ng kanyang pagmamahal. Bigla naman hiniwa ni Jin Sung ang barrier na hugis puso at unti-unti naman itong nababasag. Laking gulat naman ng babae dahil nabasag ang kanyang barrier na hugis puso. Agad namang hinawakan ni Jin Sung ang kanyang mukha at itinapon siya sa kanyang baby at tumilapon silang dalawa. Hindi pa rin siya makapaniwala dahil nabasag ang kapangyarihan ng kanyang pagmamahal ng maliit na punyal ng ganun-ganun lang. Natigilan sila dahil sa gulat, dahil ang kanyang bracelet ay nabasag kahit na meron pa siyang barrier of love. Hinubad naman ng lalaki ang kanyang suot na bracelet at nagdesisyon siya na sumuko na lang sila. Pinakita ng lalaki ang bracelet niya kay Jin Sung at sinabi niya na susuko na sila at lalabas na sila ngayon din. Habang ang babae naman ay iniisip kung gaano kaina ang kanyang baby. Nanlaki naman ang mga mata ng mga kasamahan nila. Habang si Jin Sung naman ay napansin niyang mas nakokontrol niya na ang kanyang Edeya kumpara kahapon. Naisip niya na baka dahil sa pagpalit ng kanyang pangalan sa Edeya kaya nagkaganon. Nagalit naman ang mga estudyante sa magkasintahan. Sinabi ng isang lalaki na nakakairita ang dalawang magkasintahan dahil wala man lang silang nagawa kay Jin Sung. Tugon naman ng lalaking may dalang bakal na hindi naman siya umaasa sa magkasintahan na yon. Habang nag-uusap ang mga estudyante ay sinabihan naman sila ni Jin Sung na wala nang natitirang oras kaya pinapasugod na sila ni Jin Sung sa kanya. Bigla namang sumigaw ang principal sa mga estudyante na kaawa-awa naman sila at tinanong niya ang mga ito na kung hindi ba nila kayang patumbahin ang nag-iisang F-rank. Bigla namang sumugod ang dalawang estudyante kay Jin Sung. Pagkakita ni Jin Sung sa mga ito ay nagtaka siya dahil magkamukha sila. Subalit nang ginamit niya na ang kanyang mata nakita niyang magkaiba sila ng Edeya kaya naman napagtanto ni Jin Sung na magkakambal sila. Bigla namang inactivate ng isa ang kanyang Edeya, ang tawag naman sa kanyang Edeya ay thickening pole.
Pareho namang C plus ang Edeya at overall combat ability rank nito. Ang skill naman ng Edeya niya ay kaya niyang palakihin ang hawak niyang bakal hanggat sa makakaya niya. Pagkahampas niya sa ating bida ay agad namang naiwasan ni Jinsung ang kanyang pag-atake subalit tinalsikan siya ng putik sa kanyang mata. Kaya naman nag-isip ang nasa likod ni Jinsung na pagkakataon niya na ito. Agad niyang inactivate ang kanyang Edeya at ang tawag naman sa kanyang Edeya ay Growing Pole. Pareho namang C plus ang Edeya at combat ability nito. Ang skill naman ng kanyang Edeya ay humahaba ito hanggat sa makakaya pa ng gumagamit. Palapit na ang bakal kay Jinsung subalit abala siya sa pagkukuha ng putik sa kanyang mata. Kahit nakatalikod siya ay nasalag pa rin niya ang paparating na pag-atake sa kanya. Laking gulat naman ng lalaki dahil nakuha pang salagin yun ni Jinsung ang kanyang pag-atake kahit nakatalikod siya. Bigla namang hinawakan ni Jinsung ang kanyang ginamit na sandata at humanga siya dahil maganda ang kanyang sandata. At sinabi niya sa lalaki na dahil ginagamit niya ang kanyang sandata ay gagamitin rin ito ni Jinsung. Bigla niyang ibinalibag ang lalaki patungo sa isang lalaki dahilan ng pagkatilapon niya at nabitawan niya ang kanyang hawak na poste. Subalit hindi man lang bumitaw ang lalaki sa pagkakahawak niya sa kanyang sandata. Kaya naman sinabi ni Jinsung sa kanya na hihiramin niya muna ang sandata niya sa kanya. Tugon naman ng lalaki na hindi niya bibitawan ang kanyang sandata kahit na ano pa ang mangyari. Kaya naman ipinaikot-ikot siya ni Jinsung at nadamay ang mga estudyanteng nasa paligid nila. Minungkahi ng isang estudyante na i-off niya ang kanyang Edeya upang sa ganun ay wala nang madamay. Para namang papel ang may-ari ng Edeya na ito dahil hindi pa rin niya binibitawan ang kanyang sandata kahit na marami na siyang tinamaan ng mga estudyante. Narinig naman niya ang sinabi ng isang estudyante sa kanya kaya naman enough niya na ang kanyang Edeya. Nanghihinayang naman si Jinsung dahil gusto pa niya sanang gamitin yun ng mas matagal pa dahil nasisiyahan siya. Kaya naman pinalabas na naman ni Jinsung ang kanyang Edeya na punyal at tinanong niya ang mga estudyante kung mag-uumpisa na ba siya dahil hindi niya alam kung kailan sasabihin ng principal na i-off na ang kanilang mga Edeya. Palapit na si Jinsung sa mga estudyante para umatake. Inutusan naman ng isang estudyante ang kanyang kasamahan na palibutan nila ang number three hundred na F-rank at tatalunin nila ito sa pamamagitan ng dami nila. Lumipat naman ang eksena kay Teacher Yang Ho, habang pinapanood niya si Jinsung ay sa isip-isip niya na hindi niya namalayan na malayo na ang naabot ni Jinsung. Alam niyang ginagawa lahat ni Jinsung ang kanyang makakaya nitong nakaraan lang. Subalit hindi niya ito pinapansin dahil sa bandang huli ay isa lamang F-rank si Jinsung. Kaya hindi binibigyang pansin ni Yang Ho si Jinsung dahil iniisip niya na hindi rin magtatagal ay lilipat din ng eskwelahan si Jinsung. Hindi alam ni Yang Ho na kung paano naging malakas si Jinsung kahit na siya ay isang F-rank.
Naisip niya na baka dahil ito sa pagsisikap at paghihirap ni Jinsung o kaya naman natatagong talento. Muntik nang makaligtaan ni Yang Ho ang posibilidad na magiging isang pinakamalakas si Jinsung, kaya naman parang maiiyak siya sa mga pinakita niyang ugali noon sa ating bida. Naalala niya dati kung gaano niya pagtawanan si Jinsung. Subalit mula nung narinig niya ang saloobin ng ating bida ay hindi pa rin niya maitatanggi na hindi niya naisip ang tulungan si Jinsung. Kaya naman lubos ang kanyang pagsisisi dahil sa mga pinaggagawa niya noon sa ating bida. Kaya naman hindi na niya mapigil ang itago pa ang kanyang damdamin, agad siyang sumigaw na humihingi siya ng tawad kay Jinsung at bumuhos ang kanyang mga luha. Nabigla naman ang principal sa ipinakita ng guro. Kaya naman tinanong niya ito kung ano ba ang nangyayari sa kanya dahil bigla-bigla lang siyang umiiyak. Muli naman sumigaw si Teacher Yang Ho na magpakatatag daw si Jinsung at ipakita niya kung sino talaga siya. Nagalit naman ang principal sa ikinilos ng guro, at inutusan niya ang guro ng Class six na palabasin niya si Teacher Yang Ho. Habang si Yang Ho ay tuloy-tuloy lang ang pagsasabi ng Let's go Jinsung ng paulit-ulit. Agad naman siyang inakay palabas ng guro ng Class six at tinanong niya si Yang Ho kung ano ba ang nangyayari sa kanya at sinabi niya na pinapatigil siya ng kanilang principal. Tuloy-tuloy lang sa pagsasalita si Yang Ho at sinabi niya na ipakita ni Jinsung sa kanila na walang ranggo sa pagitan ng mga kaluluwa. Habang ang principal naman ay galit na galit na sa mga nangyayari dahil hindi niya inaasahan na matatanggal agad sa trench war ang kanya sanang inaasahan na si Seon at mga malalakas sa Room one, at dito pinagmasdan niya si Jinsung at sa isip-isip niya na sa ngayon ay ang walang kwenta na F-rank ang nakakakuha ng atensyon. Kaya naman napag-isipan niya na gagawa niya ng paraan para matanggal si Jinsung bago pa man dumating ang mga reporter. Bigla niyang naisip na nahihirapan ang mga estudyante na merong mababang range ang Edeya na umatake ng sabay-sabay kay Jinsung. Kaya naman sumagi sa isipan niya na kahit ano pa kataas ang taglay na stamina ni Jinsung ay mauubusan pa rin siya ng stamina dahil sa dami ng kanyang kakalabanin. Kaya naman napagdesisyonan niyang i-off na ang kanilang mga Edeya. Agad naman niyang inanunsyo na i-off na ang kani-kanilang mga Edeya. Habang si Sungho naman ay nagulat naman dahil pabigla-bigla ang desisyon ng battalion commander. Nadismaya naman si Jinsung at napabuntong hininga dahil hindi man lang nagbigay ang principal ng tatlumpung segundo para sa paghahanda. Hindi naman nagulat pa si Jinsung sa desisyon ng principal dahil inaasahan niya na ito ang mangyayari. Kaya naisip ni Jinsung ang pinagkuhanan ni Giyong kanina para gamitin niya bilang isang sandata. Nakita niya na merong mga bakas ng crack sa pader. Napaisip naman si Jinsung dahil sobrang nipis ng pader na ito. Hindi niya alam kung minadali nila ang paggawa ng building o nagtitipid sila sa pera.
Agad naman niyang inatake ang pader. Habang inaatake niya ang pader ay naisip niya na dahil manipis lang ang pader na ito ay mas madali lang itong mawasak kumpara sa winasak nilang malaking bato kahapon. Agad namang nagtuloy-tuloy ang pagkabiyak ng pader at sumilip ang liwanag sa loob ng kanilang pinaglalabanan. Nasilaw naman ang mga estudyante at tinanong ng lalaki kung nababaliw na ba si Jinsung at sinabi niya na kaya winasak ni Jinsung ang pader para masilaw sila sa ilang segundo at para makatakbo si Jinsung sa kanila. Napangiti naman ang ating bida sa sinabi ng lalaki habang nakahawak sa bakal. Sinabi niya na wala naman siyang balak na tumakbo at wala siyang balak na umalis sa kanyang kinakapitan. Maya-maya pa ay umagos na ang putik patungo sa labas at sinabi ni Jinsung sa kanila na sila ang tatakas palabas mula sa kanya. Napagtanto naman ng lalaki ang sinabi ni Jinsung at hinihigop sila ng putik patungo sa labas kaya nagdesisyon ng iba na tumakbo para hindi sila masama sa agos ng putik palabas. Habang si Juya naman ay nanghihinayang dahil kakabukas pa lang ng building na ito. Pagtapos nun ng isandaan at apat na estudyante ang natangay ng agos ng putik palabas ay tanggal na sa trench war. Hinubad naman ni Jinsung ang kanyang sapatos at sinabi ni Jinsung sa kanyang sarili na marami pa ang natitira. Sumigaw naman ang lalaki na maghanda sila para patumbahin si Jinsung. Agad naman silang sinugod ni Jinsung at nagtaka sila dahil ni hindi man lang sila makagalaw sa kanilang tinatayuan dahil sa bigat ng kanilang mga paa at dahil puno ng putik ang kanilang mga sapatos. Habang ang principal naman ay hindi na niya maisakmura ang kanyang nakikita sa baba. Pinagmasdan naman ni An Sung-ho ang sitwasyon at sa isip-isip niya na ang trench war pinlano upang magkaroon ng kaalaman sa pakikipaglaban at magkaroon ng teamwork at malaman ng mga estudyante ang kanilang pagkukulang sa kanilang skill at kung paano ito masusolusyonan. Subalit dahil sa naging individual ang naging batayan sa pagbibigay ng kani-kanilang mga puntos ay hindi na nila namamalayan na inuuna na nila ang kani-kanilang mga sariling kapakanan kaysa sa teamwork. Nagiging sanhi ng pagiging mahina nila sa pagdesisyon kapag marami silang magkakasama. At pinagmamasdan ni Sungho ang principal at sa isip-isip niya na dahil rin sa padalos-dalos na pagpalit ng ideya at non-ideya combat dahilan ng kaguluhan sa isip ng estudyante. Pinagmasdan rin ni Sungho ang estudyante na merong latigo dahil siya ang naging rason kung bakit pinupunterya ng lahat ng estudyante si Jinsung. Ang paglalaban na ito ay nakadepende sa kung ano ang sitwasyon at dito binabasihan ang kada isang estudyante ng kani-kanilang sariling performance. Ang kanilang pinili ay pagkaisahan nila si Jinsung at yun ang naging mali sa kanilang naging desisyon. Hindi maitatanggi ng mga estudyante na napakababa ng tingin nila kay Jinsung dahil isa lang siyang F-rank.
At iyon ang nag-udyok sa kanila upang magdesisyon na magsama-sama ang lahat ng estudyante para pabagsakin siya. Subalit hindi nila napapansin na ang layo na ni Jinsung sa dating siya. Kaya ang trench war na ito ay magulo ang pagtatapos. Napangiti naman si Sungho at pinasalamatan niya si Jinsung dahil tinuruan niya ng malaking leksyon ang lahat ng second year na mga estudyante. At dito nagdadalawang isip pa ang mga estudyante kung sino sa kanila ang mauunang sumugod kay Jinsung dahil sa takot nila. Bigla namang nag-iba ang tindig ni Jinsung at napansin naman yun ng mga estudyante kaya nagdesisyon silang sugurin nila si Jinsung ng sabay-sabay at daganan siya upang hindi na siya makagalaw pa. Limang katao na ang pilit daganan si Jinsung subalit nagawa pa rin niyang makatayo at lumaban sa lakas ng limang estudyante. Sinabi ng isa na ito na ang katapusan ng paglalaro ni Jinsung sa kanila. Nagtataka naman ang isa dahil nagawa pa rin ni Jinsung makatayo kahit hinang-hina na siya at hindi gumagamit ng Edeya. Kaya naman nagtawag pa sila ng mga kasamahan para mapadapa nila si Jinsung. Nang makita naman yun ng principal ay agad naman siyang natuwa at maya-maya pa ay bigla siyang nakatanggap ng tawag mula sa editor-in-chief nila at iniisip niyang padating na siya. Bago sagutin ng principal ang tawag ay sa isip-isip niya na nandyan pa rin si Jinsung subalit napagtanto niya na sa ganyang kalagayan ni Jinsung ay matatanggal na siya maya-maya bago pa dumating ang editor-in-chief. Sinagot niya na ang tawag at nagpakilala siya at pinapapasok na niya ang editor-in-chief. At naisip niya na mas mabuti kung ang madadatna ng editor-in-chief sa paglalaban ay gumagamit ng Edeya ang mga estudyante. Agad naman niyang inanunsyo na simula ngayon ay pwede na nilang gamitin ang kani-kanilang mga Edeya. Nakangisi naman ang principal dahil malaki ang kanyang inaasahan sa mga ibang estudyante maliban kay Jinsung na gusto niyang mapatalsik. Pinagmasdan ng principal ang mga estudyante sa baba subalit parang may mali. At hindi siya makapaniwala sa kanyang nasasaksihan dahil gumagalaw pa rin si Jinsung sa kabila ng pagod na kanyang nararamdaman at marami ang nakadagan sa kanya. Kaya naman humingi ng tulong ang may bunot na buhok na lalaki sa kanyang kasamahan para tulungan sila dahil gumagalaw pa ang ating bida. Tumulong naman ang ibang estudyante subalit hindi akalain ng may bunot na buhok na lalaki na pati siya ay dadaganan nila. Maya-maya pa makalipas ang ilang sandali ay naramdaman naman ni Jinsung na parang hindi na siya masyadong tinutulak ng mga estudyante, at naisip niya na kung ang kanyang kasamahan na zombie horde ang nakadagan sa kanya ay siguradong tanggal na siya ngayon. Kaya naman nagdesisyon siyang bumangon at pinaganya niya ang kanyang Edeya sa kanang kamay niya ngunit muli siyang tinulak ng mga estudyante para hindi na siya makabangon pa. At nang tuluyan na nga na-activate ni Jinsung ang kanyang Edeya sa kanang kamay niya ay agad siyang kumawala sa mga estudyante na pilit siyang itinutulak pababa.
Pagkabangon ni Jinsung ay ngumiti naman siya at sinabi niya sa mga estudyante na para silang mga basahan. Parang mahihimatay na sa pagkadismaya ang principal pagkakita niya sa ginawa ni Jinsung. Napansin naman ng principal na dumating na ang editor-in-chief. Agad naman siyang binati ng editor-in-chief kasama niya ang kanyang mga cameraman. Kinamayan niya ang principal at nagpasalamat dahil pinayagan siyang kuhanan ng pinakaimportanteng ganap sa labas ng eskwelahan nila. Pilit naman ang tawa ng principal at sabi niya na siya dapat ang magpasalamat sa kanya dahil sa pagpapakita niya ng interes sa kanilang eskwelahan. Sinabi naman ng editor-in-chief na kukuhanan niya lahat-lahat na mga mangyayari sa mga estudyante. Naghanap naman ng palusot ang principal upang hindi niya makuhanan si Jinsung. At sinabi niya sa editor-in-chief na dahil mahaba ang naging biyahe niya ay inaya niya itong lumabas muna para magkape. Hindi pa man siya tapos sa pagsasalita ay agad namang tiningnan ng editor-in-chief ang nangyayari sa baba at napabilib naman siya dahil sa dami na ng natanggal na estudyante. Dagdag pa niya na gusto niya sanang kuhanan ng video ang mga estudyante mula sana sa simula, kaso naisip niya rin na kung sa simula pa lang ng labanan ay kinukuhanan na ang mga estudyante ng video ay baka hindi sila makafocus dahil sa camera, kaya naman naisip niyang mas mabuti na ito. Laking gulat naman ng principal dahil nakita na ng editor-in-chief ang nangyayari sa baba. Kaya naman namangha naman ang editor-in-chief sa principal at sinabi niya na dahil pinapunta sila ng principal ng late ay kinokonsidera ng principal ang mararamdaman ng kanyang estudyante kapag maraming camera sa simula pa lang. Pilit naman ang tawa ng principal at sinang-ayunan naman niya ang sinabi ng editor-in-chief. Kaya naman masayang inutusan ng editor-in-chief ang kanyang kasama na cameraman upang kuhanan ang mga estudyante. Maya-maya pa ay napansin ng editor-in-chief si An Sung-ho at agad niya naman itong pinuntahan at kinanpirma niya kay Sung-ho na kung siya ba ang instructor ng pagsasanay na ito. At tinanong niya si Sung-ho na kung naaalala pa ba niya siya sa pag-i-interview niya sa kanya ng nakaraan. Hindi pa man nakakasagot si Sung-ho sa kanyang tanong ay agad niya naman ito sinundan ng isa pang tanong na sino ba sa lahat ng mga estudyante ang dapat nilang tutukan. Narinig naman ng principal ang tanong ng editor-in-chief. Sinabi ni Sung-ho na lahat ng second year na estudyante ay maayos ang kanilang ipinapakita. Dagdag pa niya na kung tinatanong niya sa kanya na kung sino ang mas nag-improve na estudyante na dapat fokusan ay hindi pa man tapos sa pagsasalita si Sung-ho ay agad naman pumagitna ang principal upang hindi matuloy ang sinasabi ni Sung-ho. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at e-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.